Nakakita ka na ba ng halamang damo na kung tawagin ay kugon? E ang taglay nitong mutya. Mayroon ka bang idea? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay pag-usapan natin ang natatanging mga gamit at benepisyo ng halamang damo na kung tawagin nga ay kugon at ang tinataglay nitong malakas na gamit at mutya. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Narinig mo na ba ang kasabihang ningas kugon? Bakit nga ba nila ito binabanggit? Ito ay sapagkat napakabilis talagang kapitan ng apoy ng mga damong kugon. Kahit pa nga berde pa ito o sariwa pa ang mga dahon. At sa ilang sandali nga lamang ay kaya nitong tupukin ang kakahuyan na nalalatagan ng kugon. Ningas kugon dahil ito naman ay tumutukoy sa mga tao na masipag lamang sa simula. Subalit ano nga ba ang kugon? Ang Imperata cylindrica o mas kilala bilang kugon grass o kugon grass ay isang klase ng maugat na halamang damo na popular sa mga kontinente ng Asia, Afrika, Australia at Europa. At kilala nga na isa sa mga madaling pagmulan ng sunog sa mga kabundukan. Ang kugon ay kilala din sa iba pang katawagan tulad ng kunay grass, bloody grass, spear grass, sword grass, alang-alang o cotton wool grass. Tumataas ito ng dalawa hanggang sampung talampakan at mayroong mga dahon na nasa dalawang sentimetro naman ang lapad. Subalit ang bawat gilid ng dahon nito ay nagtataglay ng mga silica crystals kaya ito ay matalas nga at nakasusugat. Napakaraming ugat ang kugon grass na humahaba nga ng hanggang isa at kalahating metro kung minsan. Kung kaya naman, kahit pa nga sunugin mo ito ay sisibol itong muli gamit ang mga malulusog nitong ugat. Subalit bago natin talakayin at pag-usapan ang taglay nitong mutya, ay alamin muna natin kung saan-saan mo nga ba ito maaaring magamit.
Ang kugon grass ay karaniwang ginagamit bilang bubong sa mga itinatayong bahay o kubo sa mga kanayunan. Ang kugon rin ay isang halamang ornamental at maaari mo ngang gawing garden plants. Partikular na ang klase nito na kung tawagin ay Red Baron. Ang kugon, dahil sa mayaman ito sa potassium, ay ginagamit rin ng ilang mga kumpanya sa paggawa nila ng mga cosmetics o pampaganda. Sa mga lugar naman sa Australia, ito ay panghalili nila sa asin dahil sa mataas ang saline content nito. Ito rin ay kilalang tradisyonal na medisina na gamit ng mga Chinese. Ang abo nito ay maaari mo ngang gamitin bilang panghalili sa asin. Maaari mo namang kainin ang ugat nito dahil ito ay matubig at manamis-namis at mayaman sa harina o starch. Ang mga dahon ng kugon grass ay ginagamit din sa paglalala ng mga mats, bags at mga raincoats. At ginagawa namang papel ang malalambot na bahagi ng dahon nito. Kadalasan din itong itinatanim sa mga bundok o dalisdis upang maiwasan ang pagguho ng mga lupa o mga soil erosion. Ang ugat naman at bulaklak ng kugon grass ay inilalaga o pinakukuluan upang magamit na panlunas ng sugat, hemorrhage, lagnat, at isa rin itong antibacterial at lunas sa mga sakit sa tiyan tulad ng diarrhea, disenterya, at mainam na pampawi sa uhaw at maging sa gutom. Subalit bukod pa nga sa mga benepisyong hatid sa tao ng kugon grass, mayroon din itong taglay na bertud o mutya na nais ng ilang antingero. Isang mutya na pinaniniwalaang nasa anyo ng isang ugat na kung mapapasa kamay mo ay magbibigay sa iyo ng lakas ng pangangatawan, kabal at kunat ng balat, at kakayahang madaling maghilom ang iyong mga sugat. Pinaniniwalaan din na kaya nitong bumuhay ng namatay na kung nanaisin lamang ito ng taong nagtatangan nito. Tulad ng kugon na ilang beses mo mang sunugin, ang ugat nito ay sisibol pa rin. Subalit napakahirap at napakaimposible naman nitong matagpuan. Ayon sa paniniwala, kinakailangan mo munang sunugin ang ilang ektaryang bundok ng kugon para lamang ito mahanap. At kung susunugin iyon, ay mapupuna na may isang natatanging kugon na hindi nasunog ng apoy. Ang isang ito ang nagtataglay ng ugat na mutya. Maaari mo itong kunin at ilagay sa bote na may kasamang tubig at gamitin lamang kung kinakailangan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Nakatikim ka na ba ng hamog? Unang tinatawag na morning dew. Dahil siguradong magugulat ka na marami pala itong dalang benepisyo para sa kalusugan ng tao na maaaring hindi mo pa nga naririnig. Hello, what's up? Your best here. Marami bang mga halaman sa inyong bakuran? At sa tuwing umaga ay makikita mong basa ang mga dahon nito. Kahit pa nga kagabi ay wala namang ulan. Dahil ang mga hamog na iyan ang ating pag-uusapan. Ang mga pangkalusugang gamit, kahalagahan, at maaaring epekto sa iyo dahil baka sa isang patak lamang ng hamog na ito ang kailangan mo para sa mga nararamdaman mo. Malaki ang ginagampanang papel ng tubig sa ating buhay bilang inumin, pamawi ng uhaw, panglinis, pagluluto, at sa halos lahat ng gawain sa bahay. Subalit may isang klase o uri pa pala ng tubig na madalas na nating napupuna ay hindi lang natin pinapansin at binabaliwala nga lamang. Ito ay ang tubig buhat sa hamog o morning dew kung tawagin ng karamihan. Ang hamog ay ang tubig sa anyo ng mga maliliit na patak na namuo buhat sa kondensasyon ng tubig sa lupa at ng init ng paligid o water vapor. Nagsisimula sa moist hanggang sa maging ganap na ngang mga hamog o maaaring mga mumunting patak na makikita sa mga dahon, bubong at karaniwan ay sa mga damo. Malaki ang ginagampanang papel ng hamog sa ating mundo o kapaligiran. Kabilang na ang pagsisilbi nitong dilig na tubig sa mga halamang matagal nang hindi nabubuhusan ng ulan bunga ng tag-init. Pinatutubo rin nito ang mga munting butil, lalo na nga sa malawak na kagubatan. Nakatutulong din ito upang muling mapalamig ang mainit na temperatura sa gabi sa pagsisimula ng bagong umaga. Ayon sa pag-aaral, ang hamog ay mas malamig kaysa sa normal na tubig sapagkat nagtataglay ito ng up to fourteen to sixteen P P M na bilang ng oxygen at labis na mabisa para nga sa kalusugan natin.
Ang hamog sa umaga ay mainam para sa mga tao na maraming pimples. Ang mataas na oxygen content nito ay mainam o mabisa upang mabawasan ang patuloy ng pagdami ng pimples o pekas. Mainam din ito sa mayroong mga acne at mainam na spray sa ating balat o sa ating mukha. Kung kayo naman ay nakadarama ng sobrang pagod dahil sa maghapong kakatrabaho, ang pagkonsumo ng hamog o malinis na hamog sa umaga ay makatutulong upang ma-refresh at maibalik ang sigla ng katawan. Maaari mo ring ipahid sa ulo o sa sentido ang hamog upang mapawi ang pananakit nito bunga ng labis na pag-iisip. Kung namumula rin ang inyong mata o iritable, maaaring kumolekta ng hamog upang ipapatak dito, subalit siguraduhin na ito ay malinis lamang. Mahusay rin ang mga hamog para sa sanggol, lalo na nga sa umaga, upang mapabilis na lumakas ang kailang mga buto at mapanatiling masigla ang katawan. Ngayon, maaaring hindi mo na babaliwalain ang makikita mong hamog sa paligid at sa mga malalapad na dahon. Pwedeng pamatid uhaw at pwede rin palang pang-boost ng inyong hapong katawan. Sa inyong probinsya, ginagamit din ba ang mga hamog? Ngayon mo lang ba ito narinig? Kung oo ay comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaiba, subalit kapaki-pakinabang na kaalaman. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na